Lagay dyan. Meron naman sila dyan eh.
Eh, wala din eh. Wala silang nakahanda. Di pwede tubig.
Hindi pwede tubig, kakalat lang yan.
Naubos na tubig nila? Ano kaya ang pang ano nila dyan?
Dapat basahada lang.
Buhangin.
Oo, pwede buhangin. Please.
Coke. Coke at Coke.
Ba.
Buhangin yan.
Ayan, sa sunog yung ano dito sa may Antipolo. Oh.
Pagka ganyan sana, may buhangin sila na nakaano dyan, tapos pang dudubdob nila nung maliit pa lang sana.
Eh, matagal yan matipok.
Maano muna yan.
Kandila eh. Maraming kandila.
Ano, wax kasi.
Ayan oh. Grabe, sunog talaga. Lagayan ng kandila yan.
Yan, buhangin.
<clears throat> Oh, dito sa may Antipolo, sa may simbahan. Dito sa may ano, lagayan ng kandila. Doon yun. Nasunog. Oh. Kumbaga nagliyab siya. Ano ng kandila. Yan, daming tao dito. Yung lagayan ng kandila na biglang
Talagang kinakailangan dyan. Gusto mo ng tubig yan, yung pinaka
magkakalat lang yan pag tubig.
parang ihirap niya ng ano eh. Ihawan eh. Lalong lalaki yun.
Lalay na lang yung tubig.
Papatay.
Buhangin lang talaga. Kasi parang ano, ginagasolinahan niya pag tubig pa.
Yun o, wala na.
Buhangin.
Dito sa may simbahan, tapat ng ano na kandilaan. Dito sa kanan kung palabas ka na. Kung papasok ka na sa kaliwa. Yun o. Yan, dyan. <laughs> Nagliyab. Nagliyab yung ano ng kandila.
Ang ina. Ang init pa sa mga nag-aano.
Yan, manala. <laughs>
Mabida-bida pa. Ba't kinuha mo na
<laughs> Hayaan lang natin.
Ibig sabihin, ikaw ang
Si ma'am. Pagka dito lang naman. Bigla nasunog eh. So, hayaan natin. Karating ko lang na biglang nagliyab. Eh, yung ano, yung <clears throat> rescue. Wala talaga eh. Pag nag-ano talaga, nagliyab talaga yung
Balik na yung gamit. Balikan yung gamit. Yun yung Pro Max, oh.
Alis na tayo?
Hindi. Kami ngayon ng kainan.
So, thank you, thank you.